Takot, multo, at nakakapanindig balahibong mga kwento ang kadalasang naririnig kapag binabanggit ang salitang sementeryo.
Sa unang tingin, ang sementeryo ay para lamang sa mga yumao.
Ngunit, kung titignan ng mabuti, may mga taong nabubuhay kasama ang mga patay.
Bata at matanda, ang buhay ay nakadepende sa mga nitsong nakapaligid sa kanilang mga bahay.
Sa karamihan, maaaring dito na nagtatapos ang kwento ng mga mahal nila sa buhay. Ito na ang naging himlayan ng kanilang mga pangarap. Ngunit sa iilan, dito na nagsimula ang kanilang angking buhay. Kapansin-pansin ang kaibahan ng mga puntod sa sementeryong ito. May mga unti-unti nang kinakain ng mga damo at lupa. Ang iba, malinis, maayos at maaliwalas. Indikasyon na ito'y inaalala pa. Ngunit sa likod ng mga libingang patuloy na pinananatiling maayos, sino nga ba ang mga tahimik na kamay ang nagsasakripisyo upang mapanatili ang kalinisan? Dito sa paanang bahagi ng Catholic Cemetery sa lungsod ng Davao, nakilala namin ang isang mamang nabubuhay katabi ng mga patay. Siya si Tatay Nolfo.
fifty-six. Imong pangalan, tay?
Ranulfo Minyosa,
Ilan na imo edad ron?
singkwenta y sais.
fifty-six.
Ah, ma-income.
Ma-income, oo.
Gadepende na usahay kung naay mga dalaw mo income pud mi og dako-dako.
Mm.
Pero naa poy panahon pod nga wa pud jud mi income, oh, kay dalaw man among ginaagad.
Wala gyud mo si. Mm. Ang dalaw lang gyud ang
Nakatitindig balahibo para sa karamihan ang pagtatrabaho sa sementeryo. Ngunit, paano kung ang mga taong siya nagtatrabaho rito ay hindi kayang lumayo sa mga yumao? Pagkat ang mga puntod ang siyang nagsisilbing katuwang, pangtawid gutom at manggastos sa araw-araw.
uh, hantod na gid ni.
Aw kung dili manghawa <laughs> ni akong gisak-an, aw bisan pag hantod ni sa atong pagka matay pwede na.
Mahigit dalawang dekada na si Tatay Nolfo na namumuhay kalapit ng mga patay. Ngunit, bakit anim na taon pa lamang siya sa kanyang paglilinis ng mga puntod? Ang mga kasagutan ay bakas sa kanyang mga kamay at paa.
Nagsugod na akong sakit nag nineteen eighty-six to. Hantod nga ni grabe.
Mm.
Pag grabe, Mao to nga di na ko ka wa na koy kusog. Mao to nga naghubag ni akong tiil pag-ayo.
Sa kabila ng kanyang kapansanan, hindi ito naging hadlang o kakulangan upang magsumikap sa paglaban sa hamon ng buhay. Ayon sa tala ng National Council on Disability Affairs sa taong twenty twenty-four, nasa one point five million registered P W Ds meron ang Pilipinas. forty-three percent dito ang mga walang trabaho. Sa aming pagsubaybay kay Tatay Nolfo, hindi lang kagaya niyang may edad na ang aming nakilala. Siya si Onik. Sa unang tingin, akala mo ay batang naninirahan lang malapit sa sementeryo. Ngunit siya rin ay katulad ni Tatay Nolfo, taga-abang ng mga dumadalaw sa mga patay, nagpapalinis sa mga puntod ng mga yumao.
Niuban, uban-uban naman ko sa iya. Kay kung wa ko niuban ka angkol, dili ko manglimpyo. Wala man ko'y kwarta permente kung di ko manglimpyo. Dito pag sulay akong limpyo, di naman ko maulaw. Gipadayon na lang nako para naa ko'y kwarta.
Nakababahalang isipin na sa kanyang murang edad ay nagbabanat na ng buto. Dahil sa halip na lapis at papel ang hinahawakan, mga gamit panglinis ng mga nitso ang kanyang dala-dala.
Ugma, eskwela ko. Absent man ko. Tulog gani ko no habang akong classmate magsulat, ako dili. Ginapukaw ko nila, di jud ko mata.
Kinsay mo kauban sa balay man?
Akong lolo ug lola ug akong ate ug kuya. Wala naman ko'y papa, nagbulag man sila sa akong mama. Kay naa may bag-o uyab akong papa. Didto nagbulag sila, akong mama niadtog may adtog Saudi.
Base sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A sa taong twenty twenty-three, humigit kumulang eighteen point six percent ng mga batang Pilipino ang may edad lima hanggang dalawampu't apat na taon ang hindi pumapasok sa paaralan. Isa sa pangunahing dahilan, trabaho at kawalan ng interes.
So si Oni, sa iyang edad, unta nagpadayon siya og eskwela, naa siya saktong nutrisyon, ug naa pod siya'y friendship, ug naa pod siya'y saktong community na dapat didto siya na-nurture ang iyahang uh, holistic na development. Sa iyang edad dapat unta naa na siya siya, naa siya sa eskwelahan. Sa iyang edad unta nagdula-dula na siya.
So factors, environment, for example, if the kid is uh, raised in a in an environment where education really is not a priority, but the priority is have access to food, survival, to day-to-day activities, day-to-day living, then naturally the, the kid will, will capture that one.
Nabigyan kami ng pagkakataon na makausap ang mga kasama ni Onyx sa kanilang bahay, ang kanyang lolo at lola. Kung ano nga ba ang dahilan sa likod ng kanyang pagtatrabaho sa musmos niyang edad.
Ako kuning kuan anak niya, ipasabot na ko na siya. Kunik eskwela gyud ni kay lisod kaayo ning bata nga di mo eskwela way grado. Di ka kantigo mo basa, di ka kantigo mo sulat. Karon makalangyaw kag laing lugar. Unsaon man nimo?
Ay kana gyud siya noon, ini eskwela gyud na siya, ningon gyud na siya sa una nga mamo eskwela man kumagamay pa siya, eskwela gyud na siya niya. Karon naman na siya intaw na grade five na na nasa kabuot mga kabalo na gani siya mangitag kwarta. Diya na gyud siya ni murag hingkanang kuan na gyud siya ba nga di na siya mo ganahan mo eskwela niya.
Kay parang inig-abot sa panahon nga iyahan ang kaugalingon mo iyang gibuhi, makabuhi siya. Kay pila na lang pud ka tuig kami mabuhi.
Nakadidismayang isipin na sa murang edad ni Onyx ay naging mulat siya sa hirap ng buhay. Hirap na nag-uudyok na piliin ang trabaho kaysa sa pag-aaral. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority sa taong twenty twenty-four, tinatayang umabot sa eight hundred sixty-three thousand ang bilang ng mga batang manggagawa na may edad lima hanggang labing pito. Maaaring mapanglaw para sa atin ang pananatili ni Onyx sa sementeryo, ngunit ibang-iba ang sementeryo para sa kanya.
Diri naman nako na akong kinabuhi. Kung malipay ko, kung makakita og sementeryo. Di ma hadlok pa mig buhi kaysa sa patay, kaning patay natulog naman eh. Dili naman ni magunsa.
Kung makapagsasalita lamang ang mga patay, tiyak na sila'y magiging testigo sa hirap, pagod na dinaranas ng mga taong nagsisikap sa trabahong kagaya nito. Mahirap na hindi magtanong kung bakit may mga musmos at mga matatandang namumuhay kasama ng mga nakahimlay. Sa kabila ng pagtatrabaho, nakikita pa rin sa kanilang mga mata ang pagiging musmos.
Kung tan-aw nato ang case ni Onik na ay naatay ginaingon na psychosocial stage ni Erikson. So, nasa iyang edad, naa siya sa identity versus role confusion. Na ang bata na inana na edad, un unta na naa siya, naga-enjoy siya, naga-explore siya sa iyang goals, naga-explore siya sa iyang kung kinsa siya, o naga-explore pod siya kung unsa iyang future na aim sa life. Pero sa iyang magong kahimtang karon, sa kalisod sa ilang kahimtang, nag-skip siya ani na stage and prematurely assuming the role of responsibility of adults.
Wala ko mahimo kay bata pa man ko.
Sa maiksing panahon ng ating pananatili sa lupa, naway maparanas natin sa lahat ng ating mga kababayan ang ginhawa ng buhay. Naway maranasan nila ang pakiramdam na umahon sa masikip na hukay ng kahirapan. Sana sa huli, ang sementeryo ay maging tahanan lamang ng mga yumao at di nakasama ang mga taong umaasa sa ibinibigay ng mga dalaw ng mga nakahimlay. Sana'y matupad ang mga pangarap ng batang si Onik. Sana'y hindi pa maging huli ang lahat sa pagkakaroon ng disenteng trabaho para kay Tatay Nolfo. Dahil ang istoryang ito ay nagpapatunay na may mga taong habang may buhay, lalaban sa bawat hamon at habang buhay, patuloy na bumabangon sa kahirapang unti-unting binabaon ang mga pangarap.